One of the most electrifying performers the PBA has ever seen. He is aptly nicknamed Mr. Excitement. Number 23, Bong Alvarez.
Tinawag siyang Mr. Excitement dahil tunay ka ngang mae-excite kapag tumapak na siya sa hardcourt. Mula sa malakas niyang lundag, mga bitin sa ere at magical shots. Siguradong mapapanganga sa bilib kapag nakita mo ang mga moves ni Bong Alvarez. Pero sa lahat ng achievements niya at kasikatan noong dekada 90, bakit tila hindi ito kinikilala ng liga? Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang naging pag-angat at pagbagsak ni Bong Alvarez, isa sa mga most disrespected PBA superstars of all time.
Mga santo ng PBA, no? Alvarez! Anong klase tira yan?
Ang hirap ng tira!
Hulog ang marami sa upuan.
Nakataas pa yung paa eh. Reminds me of Clyde Drexler.
Ito.
Nagsisimula ang kwento ni Paul Beleno Bong Alvarez sa Maynila, tubong Quiapo at lumaki sa sentro ng komersyo ng lungsod. Ipinanganak noong June 15, 1968. Bata pa lamang ay na-inlove na si Bong sa basketball. Iniidolo niya ang mga high flyers noon na sina Dr. J, Michael Jordan at Dominique Wilkins. Ayon sa kanya, alam niyang nabiyayaan siya ng angking lakas sa paglundag, pero lalo pa niya itong in-enhance noong high school siya. Madalas siyang mag-jogging ng naka-ankle weight sa paa at weights na rin sa bewang habang tumatakbo sa CCP complex. Masipag daw talaga siyang mag-training noon. Kaya 17 pa lang siya basketball star na itong si Bong sa University of Manila Hawklets. Napansin naman siya ng coach ng San Sebastian noon na si Francis Rodriguez at kinuha siya agad sa team ng Baste noong 1985. Sa pagpasok niya pa lang sa San Sebastian nasungkit na nila ang ikalawang kampyonato sa NCAA. Mula noon naging suki na si Alvarez sa RP National Youth Team na nagre-representa sa Pilipinas sa ABC Championships, William Jones Cup at Asian Games. Naglaro din siya sa Magnolia sa PABL bilang amateur. Sa huling taon niya sa Baste noong 1989, nasungkit nila ang ikatlong kampyonato at nasemento niya ang sarili bilang isang mahusay na prospect na papasok sa PBA draft sa taon na iyon.
Team player Paul Alvarez going way up. Ariel Tizon just completed his third round. And this is Paul Alvarez. So Paul Alvarez is not giving up the ship. He's coming in for a two-ball slam dunk attempt. Here he goes. Paul Alvarez. Yes, he completes it. Two balls.
Kaya noong 1989 PBA Draft, pang-apat siyang napili ng Alaska. Masyadong malalim at punong-puno ng talento ang draft class na iyon at kinokonsiderang isa sa mga best draft class sa history ng PBA. Mga players gaya na lamang nila Benjie Paras, Nelson Asaytono, Zaldy Realubit, Ato Agustin, Dindo Pumaren at marami pang iba. Sa unang taon pa lang ni Alvarez sa Alaska, grabe na ang naging impact niya rito. Nag-average siya ng 23 points, 8 rebounds, 2.8 assists, 0.9 steals at 0.7 blocks per game bilang rookie. Madami din na nagsasabi na malaki sana ang tsansa niyang makuha ang Rookie of the Year. Kaya lang masyadong malakas talaga si Benjie Paras na siyang nakasungkit nito at naging MVP pa sa season na iyon. Si Bong ang superstar ng Alaska noon, ang main man nila sa opensa. Sa ikalawang taon niya pa lang sa liga, lumikha agad ng history itong si Alvarez. Nakapagtala siya ng 71 points sa isang laro. April 26, 1990, semifinals game laban sa Formula Shell. Isang high-scoring game na nagtapos sa 169-138 na panalo ng Alaska. Ayon kay Paul, hindi naman niya talaga planong umiscore ng ganong kadami. Pero sa pagpasok ng third quarter, sinabi sa kanya ng isang team manager na nakaka-50 na siya. At tila sinuportahan siya ng kanyang mga teammates na ma-break ang record noon na highest previous record ni Allan Caidic na 70-point game sa Presto noong November 1989. At nagawa niya nga ang 71-point game na highest sa history ng PBA.
Playing for Alaska, one of the best moments personally for you was setting a new record sa PBA high in terms of scoring.
Oo. Mm.
71 points in one ball game.
1990 yun. Oo.
Can you still recall what happened dun sa laro na yon? And sino yung
Hindi, hindi ko namalayan na ano, eh, na actually third quarter, kinausap ako ni Boss Waki Trillo, siya ang team manager namin that time. Sabi sa akin gano'n, "Bong, nakaka-50 plus ka na." Sabi ko, "Gano'n ba?" Hindi ko naman iniisip kasi dahil gusto ko lang manalo, kailangan namin manalo, eh, kalaban namin Shell, eh. Bantay ko pa si Bobby Parks, so kailangan namin manalo nung game na yun kaya laro lang ako ng laro. So, nandoon na pala ako sa 50 points. Kaya nung fourth quarter, ayun na. Sila na mismo gusto nila bigay na sa akin yung bola kasi gusto nila kasi ang record that time 60, 68, 6, oo, kay Alan, oo.
8 kay Allan Caidic?
So gusto nila ma-break kasi 50 ano na ako, 55 na ako ng third quarter, 50 plus na, eh. So gusto nila ma-break kay record, kaya ayun. Kaya umabot ng 70 plus nga, 70, 71.
Naging mythical team si Alvarez dahil sa yugto na ito ng kanyang karera. Nasemento ni Bong ang kanyang sarili bilang legit superstar na kayang bumuhat ng team sa kampyonato. Pero tila isang malaking biro ng tadhana ang nangyari sa kanya. Nakarating ang Alaska sa finals at hinarap ang Purefoods. Lamang nasa serye ang Alaska sa 2-0.
at nagiintay na lamang ng formality ng kampyonato. Kaya lang sa isang dunk na ginawa ni Alvarez sa Game 3, naputol ang kanyang Achilles tendon at mula noon hindi na siya nakabalik pa sa game. Nagsunod-sunod ang panalo ng Purefoods at nasilat pa sila sa sure win na sanang kampyonato. Isa ito sa mga tinuturing na greatest upset sa PBA history noong dekada 90. Inisip ng mga tagahanga at ng Alaska management na matatagalan pang makabalik si Bong dahil hindi madali ang paggaling sa Achilles heel injury. Pero parang Wolverine na may healing ability itong si Alvarez at sa loob lamang ng 6 months ay nanumbalik na muli ang kanyang normal na lundag na kung tutuusin ay taon dapat ang aabutin. Nakamiss siya ng dalawang komperensya pero sa ikatlo ay nakabalik siya at siya ang nagbantay sa isa pang high leaper at scorer na si Wes Matthews ng Ginebra. At dahil dyan, nasungkit ng Alaska ang kauna-unahan nilang kampyonato. Sa pagsisimula ng 1993 season, nagkaroon ng salimuot ang bagong kontrata ni Paul sa Alaska. Lumipad siya ng Estados Unidos para sana magpalamig, pero nang nakabalik na siya sa Pilipinas ay nabalitaan niyang naitrade na siya sa Santa Lucia para kay Bong Hawkins. Tinawag ito ni Tim Cone na Bong for Bong trade. Superstar caliber na nito si Bong Alvarez at meron ng nabubuong fanbase para sa Alaska. Kaya lang bukod sa natural na talento sa basketball, merong mga off-court demons itong si Mr. Excitement o mga issue sa kanyang buhay na wala nang kinalaman sa basketball. Inamin naman ito ni Bong at kahit noong bago pa lang siya sa PBA, kilalang alcoholic at inuumaga na ng uwi at madalas na late sa practice. Sa apat na seasons niya sa Alaska, nag-average si Paul ng 22 points, 7 rebounds, 2.8 assists, 1 steal at 0.8 blocks per game. Nakaisang taon lang siya sa Santa Lucia pero hindi naman gaano nagbago ang kanyang mga numero. Nag-average siya dito ng 20 points, 7 rebounds, 4.8 assists, 1 steal at 0.8 blocks per game. Mula nang binitawan siya ng Alaska parang naging journeyman na itong si Alvarez. Pagkatapos niya sa Santa Lucia, naitrade naman siya sa Shell, kapalit ni Romy De La Rosa sa pagbubukas ng 1994 season. Sa dalawang taon niya sa Shell, bahagyang bumaba ang produksyon ni Alvarez sa 16 points, 5.3 rebounds, 4.7 assists, 1.3 steals at 0.5 blocks per game. Pagkatapos niya sa Shell, naitrade naman siya sa San Miguel para kay Victor Pablo. At dito na sa San Miguel sinasabing nanumbalik ang sigla at kasikatan ng laro ni Alvarez. At sa pagkakataon na ito, hindi masyadong mabigat kay Bong ang pumuntos. Kasama niya sa team sina Allan Caidic, Ibes Dignadice at Ato Agustin.
At noong 1996 season, mas lumakas pa ang San Miguel sa pagdating ng dalawa pang malulupit na scorer, sina Samboy Lim at Nelson Asaytono. Sa 1997 season, dahil na rin jam-pack ang talent sa Beermen, off the bench ang laruan ng ating bida. Pero naging produktibo pa rin siya ayon sa kagustuhan ni Coach Ron Jacobs. Natanggap naman ni Alvarez sa 1997 ang dalawang PBA Mr. Quality Minutes bilang isang efficient na six-man o pwede rin nating tawaging Six Man of the Year Award. Sa tatlong seasons niya sa San Miguel, nag-average siya dito ng 12 points, 3.5 rebounds, 3 assists, 0.9 steals at 0.5 blocks per game. 1998, napatrade siya sa sister team ng San Miguel na Ginebra. Pero maliit lang ang naging role niya dito. Pagkatapos niya sa Ginebra, naglipat liga itong si Bong at naglaro sa NBA o Metropolitan Basketball Association. Naglaro siya sa Pampanga Dragons, Pasig Rizal Pirates at Socsargen Marlins mula 1999 hanggang 2001. 2002, nagbalik PBA siyang muli at napunta naman siya ng FedEx TNT at 2004, napunta naman siya ng Red Bull at ito na ang huling team na nilaruan ni Bong sa PBA at opisyal nang nagretiro. Madami ang nanghihinayang sa karera ni Bong Alvarez dahil malinaw naman sa simula pa lamang kaya niyang dominahin ang liga sa skill set na meron siya. May mga nagsasabi pa nga na siya ang second coming ni Samboy Lim. Naihalin tulad na rin siya kay Michael Jordan kung mga liparan at bitin sa ere ang pag-uusapan. Isa rin siya sa mga legit superstars ng PBA na hindi masyadong nabigyan ng respeto at pagkilala. Sa 13 seasons na nilaruan ni Alvarez sa PBA, nakapagtala siya ng isang kampyonato, dalawang PBA Comeback Players of the Year, dalawang PBA Mr. Quality Minutes, PBA Mythical First at Second Team Selections. Ngayon bibigyan natin siya ng tamang comparison para ma-evaluate natin kung gaano nga ba kahusay ang nilaro ni Bong Alvarez sa kanyang PBA career. Itatabi natin si Bong sa mga high flyers din na gaya nila Vergel Meneses at Samboy Lim. Narito ang comparison ng career averages nila Vergel at Alvarez. Sa buong karera ni Alvarez ay nag-average siya ng 16.3 points, 5.2 rebounds, 3 assists, 1 steal at 0.6 blocks per game. Habang si Vergel naman ay nag-average ng 16 points, 3.2 rebounds, 3.6 assists, 0.2 steals at 0.4 blocks per game. Narito naman ang comparison ni Alvarez kay Samboy. Sa 12 seasons ni The Skywalker, nag-average siya ng 16 points, 2.7 rebounds, 1.9 assists, 0.4 steals at 0.7 blocks per game. Hindi natin ginagawa ito para malaman kung sino ang mas magaling sa kanila. Pinapakita lang natin ito para malaman na ang laro ni Alvarez ay hindi nalalayo sa mga nilaro nila Meneses at Samboy. Si Samboy Lim at Vergel Meneses ay naipasok agad sa 25 greatest PBA players of all time. Si Alvarez ay hindi.
Hindi rin nakapasok si Paul Alvarez sa 40 greatest PBA players of all time at wala rin siya sa Hall of Fame. Napag-usapan na natin ang stats at achievements na maaaring basehan sana sa pagkakalagak niya sa listahan ng greatest players of all time. Kung impact naman sa liga, isa na si Bong Alvarez sa pinakatinitingala sa basketball, lalo na kung liparan ang pag-uusapan. One of a kind si Mr. Excitement. Sa dekada 90, isa si Alvarez sa naging tatak ng era na iyon. No question ang kasikatan niya sa loob at labas ng hardcourt. Minsan nang tinanong si Tim Cone noong 2021, sa dinami-dami daw ng players na nai-coach niya sa PBA career niya, sino raw ba ang pinaka-talented? Mula kay Abarrientos, Lastimosa, James Yap, Caguioa at iba pa. Ang naisagot ni Tim Cone ay walang duda si Bong Alvarez. Yan ay kung athleticism at can do everything type of guy daw ang magiging basehan. Natatangi daw talaga si Bong Alvarez. Ano nga bang dahilan sa biglang pagbagsak ng laro ni Alvarez at bakit hindi siya nirerespeto ng liga? Ang numero unong may sala dyan ay ang kanyang mga bisyo at personal na problema. Noong dekada 90, nagkakilala si Bong Alvarez at ang artistang si Almira Muhlach. Nagsama sila at nabiyayaan ng tatlong anak. Ayon kay Bong, ito ang naging inspirasyon niya sa bawat tapak niya sa hardcourt. Noong naghiwalay sila ng kanyang asawa, labis siyang na-depress, kaya nakapagbisyo siya ng alak at droga habang naglalaro sa PBA. Masyado raw siyang nasaktan sa nangyari na naapektuhan nito ang laro niya ng basketball. Pero kung si Almira daw ang tatanungin, ibang-iba ang kanyang bersyon. Ang pagiging alcoholic at paggamit ng droga ay noon pang nangyari bago pa sila maghiwalay. 2004 pa lang daw nagkakalabuan na ang kanilang relasyon. Lalo lang lumala si Bong sa mga bisyo noong nagretiro na ito sa basketball. Dagdag pa ni Almira. Inamin naman ni Alvarez sa isang interview niya kay Julius Babao na sa sobrang lulong niya sa kanyang bisyo kahit piso wala siya sa bulsa at kung saan-saan na lang siya natutulog sa parke man o kalsada. Noong 2017, naaktuhan si Alvarez na gumagamit ng shabu at dalawang kasama sa Quezon City. Isang buwan siyang nakulong bago makapagpiyansa. Aminado si Bong na kung hindi lang dahil sa mga bisyo niya, siguradong mas nagtagal pa ang paglalaro niya sa basketball at mas maraming achievements pa. Sa mga teams daw na nilaruan niya ay tila kaakibat ng kanyang talento ay ang sakit ng ulo at pagiging pasaway niya sa practice at laro. Minsan na rin daw siyang naglaro ng nakainom, pagbibisto ni Bong sa isang interview. May mga analyst din na nagsasabi na malaki ang impact ng environment sa paghubog ng isang basketball player o ng isang tao. Laking kalye daw kasi itong si Bong sa Quiapo at maagang na-expose sa mga bisyo at mga gawaing hindi kaaya-aya. Sinasabi nila na kapag natutunan ito ng maaga ng isang tao, ay titignan niya ito bilang normal at parte talaga ng buhay. Sumubok ng isa hanggang sa nakasanayan.
Maraming PBA player din na nanghihinayang kay Alvarez na nabiyayaan ng natural na talento at husay sa court. Naroon din naman ang kanyang literal na pagsisipag at pagnanais na gumaling pa sa propesyon na kanyang napili. Kaya lang mas malakas daw talaga ang temptasyon ng bisyo at ibang gawain. Samahan pa ng failed marriage at depression sa mga nangyari. Sa ngayon, clean living na itong si Alvarez at buo ang debosyon sa Panginoon. Nagtatrabaho rin siya bilang consultant sa isang party list at aktibong participant sa PBA Legends Exhibition Games. Sabi rin ng mga basketball expert na itong mga bisyo na rin ito ang maaaring dahilan kung bakit hindi nirerespeto ang naging malaking ambag ni Alvarez sa PBA. Ayaw sigurong mabahira ng kontrobersya ang mga role models na iniluluklok nila bilang mga greatest PBA players of all time at mga Hall of Famers. Sabi nga nila, mas naging exciting ang PBA dahil kay Mr. Excitement. Lahat tayo ay karapat-dapat sa pagbabago at second chance. Kung nakapagbago man si Bong Alvarez sa paglipas ng panahon, baka naman pwedeng magbago din ang PBA sa pagkilala sa isa sa mga legit superstars ng liga. Sana isama siya sa 50 greatest players of all time at maging Hall of Famer sa darating na panahon. Anong masasabi mo dito, buddy? I-comment mo lang yan sa ibaba. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
Injury. The return of Mr. Excitement was a painstaking process that had Alvarez going to the U.S. for therapy, going through the motions during practice later on. Alvarez's return to the PBA was an out-of-town game, away from the dazzle and hoopla of the PBA. But Paul Alvarez would not be stopped as he soared and scored like there was really no tomorrow. After the usual nip and tuck battle in the first half, Alaska found its range in the third chapter, with Paul Alvarez swishing through Alaska's net with reckless abandon. The comebacking Paul Alvarez in what was clearly the team of the future. Alaska fans were quietly hoping that the 1-2 knockout combination would eventually unleash its lethal sting. Yes, the awesome twosome of Jojo Lastimosa and Paul Alvarez. For Alvarez, nothing would be sweeter than performing extremely well in the finals, then winning it to make up for last year's loss in the finals. And in time, Paul Alvarez was ready to soar with Jojo Lastimosa in the third conference finals. Yes, Alaska had won its first PBA championship. Yes, the ghosts of the third conference last year were busted for